Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Tattoo. Ito ay isang uri ng body modification na ginagawa ng mga mahihilig sa tinatawag nating arts. Iba-iba ang layunin ng bawat tao na nagpapalagay ng tattoo sa katawan. Kadalasan ay mayroong kahulugan ng kung anumang disenyo ng tattoo na kanilang ipinaguhit sa ilang bahagi ng kanilang katawan. Yung iba ay para magsilbing alaala sa kanilang mga mahal sa buhay, mapatao man o kahit panahayop na naging importante sa kanila. Meron namang para magsilbing patunay ng kung anuman ang narating nila sa buhay na labis nilang pinagpapasalamatan. Meron namang wala lang, basta't nagustuhan lang nila ang kung anumang kanilang nakita at gusto na nilang iukit ito sa kanilang katawan. Kilala ang mga preso at ilang miyembro ng sindikato sa pagkakaroon ng mga tattoo. Kaya dahil dito ay madalas na nagiging negatibo sa ibang tao kapag meron kang tattoo. Maraming mga kumpanya ang nooy hindi tumatanggap sa mga aplikante na merong tattoo, kahit pa na ito'y nakatago at hindi nakikita kapag may suot kang damit. Pero sa paglipas ng panahon ay unti-unti nang natatanggap ng sosyedad ang pagkakaroon ng tattoo ng kahit na sino. Kaya hindi na nababahala ang mga naghahanap ng trabaho na baka sila ay hindian ng dahil sa kanilang tattoo. Sa mundo ng BPO o Business Process Outsourcing ay madalas mong makikita na tadtad sa tattoo ang karamihan sa mga empleyado nito. Pero tanggap ito sa kanilang mga trabaho dahil nirerespeto ito ng kanilang mga employers na kadalasan ay nagmula sa ibang bansa. Sa paglaganap ng popularidad ng arts na ito ay hindi lang mga pribado na pinagtatrabahuhan ang nagkakaroon ng mga empleyado na mayroong tattoo. Ngayon, pati na sa hanay ng PNP o Philippine National Police ng ating bansa ay mayroon na ring mga miyembro ng kapulisan ang mayroong tattoo sa katawan. Noong una ay hindi naman ito napansin, pero nito lang ay inanunsyo ng pamunuan ng PNP na kanila nang ipagbabawal ang pagtanggap sa mga aplikante sa pagkapulis na mayroong tattoo sa katawan na visible o nakikita kahit pa na sila'y nakasuot ng kanilang uniforme. Sa mga pulis naman na mayroon na mismong tattoo noon pa, ay dapat daw nilang i-declare ito kung saan ito banda nakaukit sa kanilang katawan at pagbabawalan na ito na padagdagan pa. At kapag ang nasabing tattoo ay lumalampas sa parte ng kanilang katawan na nakikita kahit pa na sila ay nakauniforme, ay uubligahin nilang ipatanggal ito. At sa mga kapulisan na ayaw sundin ang kautusan na ito, ay ito ang mensahe ni Colonel Jean Fajardo.
Remember, nung pumasok ka sa PNP, expected na sumunod ka po sa policy at rules ng regulation ng isang organization po. If you cannot follow regulation, then Maluwag po ang pinto ng PNP para po kayo ay mag-resign.
Hindi uobra ang posibleng gagamiting dahilan na isa itong expression o art sa katawan.
For some, sinasabing creative art ito, this is an expression of oneself belief and sa artistic side po nila, but in every right po, there's always a boundaries po. Dito po ay nasa loob po tayo ng uniform service kasi pangit po naman na naka-uniforme po yung mga pulis po natin na tadtad po ng tato.
Aminado naman ang ibang miyembro ng PNP na hindi talaga maganda ang impresyon sa isang pulis in uniform na merong makikitang tattoo sa katawan, kaya handa naman ang ilan sa kanila na burahin ito sakaling ipipilit talaga ng kanilang mga opisyal na ipabura ito sa kanila.
Aminin naman natin na hindi. Sa Pilipinas kasi hindi naman talaga totally tanggap eh na uniform personnel na may tattoo. Iba yung tingin nila eh. Although sa iba, nakakaintindi na marami rin nakakaintindi.
Wala namang nakikitang problema ang Civil Service Commission sa direktiba na ito ng PNP dahil nirerespeto naman nila ang kung anumang desisyon ng mga namumuno para sa kanilang ahensya kung paano ito patakbuhin.
Kami naman sa CSC, we give it to the heads of the agency kung ano yung dapat na protocol. That's why needed for each agency. Kami sa CSC, wala naman kaming issue. But siguro the discipline ng PNP is quite different from the discipline required sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya siguro ganun.
Kahit pa na hindi nakikita ang tattoo sa katawan ng isang pulis. Pero kapag ito raw ay makukonsiderang hindi disente, ay maaari ring ipatanggal ito sa kanila. Kung may natuwa sa ginawa na ito ng pamunuan ng PNP, ay meron namang iba na tila kakampi ng mga pulis na mayroong tattoo dahil ayon sa ilang mambabatas, ang pagkakaroon daw ng tattoo sa katawan ng isang pulis ay hindi basihan kung siya ay mabuti o masama. Ayon kay Manila Representative Joel Chua, ang PNP Memorandum Circular 2024-023 ay walang basihan dahil wala naman daw probisyon sa Republic Act 6975 at 6713 or the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na ipinagbabawal ang pagkaroon ng tattoo sa katawan. Kahit raw mismo ang mga nasa Korte Suprema ay hindi pinagbabawal ang kahit na sinumang mga hurado na mayroong tattoo sa katawan. Disappointed daw siya sa naging pananaw ng pamunuan ng PNP sa mga taong mayroong tattoo. Kung may karapatan raw ang iba na magkaroon nito bilang simbolo ng arts at ekspresyon ng kanilang mga sarili, ang miyembro daw ng PNP ay dapat meron ding karapatan na ganito. Sa madaling salita, ang order raw na ito ng pamunuan ng PNP ay unconstitutional. May punto nga naman ang mambabatas dito sa argumentong hindi basihan ng pagkatao ang kung anumang tattoo na nakaukit sa katawan nito. Hindi ibig sabihin na masama na ito kapag meron siyang tattoo katulad ng mga preso.
Pero sa panig naman ng PNP ay nagiging realistic lang ang mga ito dahil alam ng lahat na hindi maganda sa paningin ng mga tao kapag ang miyembro ng kapulisan ay may mga tattoo na kitang-kita sa kanilang mga balat habang sila'y nakasuot ng uniforme. Bawat ahensya ay may patakarang sinusunod at kung hindi ka komportable o sang-ayon sa patakarang ito, ay simple lang naman ang gusto nilang mangyari. Mag-resign ka na at wag nang magpatuloy pa. Ang tanong, base sa mambabatas na ang order raw na ito ng PNP ay unconstitutional, kaya meron kayang maglalakas loob na grupo ng mga pulis para ipaglaban ang kanilang karapatan para makapagpatuloy na maging aktibong miyembro ng PNP kahit pa natadtad sa tato ang katawan nila? Ikaw, pabor ka bang ipabura ang mga tato ng mga pulis na kitang-kita kahit na sila'y naka-uniforme?
Pangit po naman na naka-uniforme po yung mga pulis po natin na tadtad po ng tato.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.